Guys, iba na naman. Hindi bata na narinig natin. May umiiyak na babae. Grabe itong bahay na to, guys. Narinig nyo? Oh, may umiiyak. Hey guys, what's up sa inyong lahat? So nandito na naman tayo. Meron tayong narinig na parang isang tiyanak or bata na umiiyak dito sa abandoned house ito, guys. Sobrang creepy. Ay, mag-e-explore tayo. Ito na lang, samahan niyo ako ngayong gabi. Hindi tayo pababayaan ni God. Kasi siya yung protector natin. Siya yung tagapagligtas. Yun lang guys. God bless yung lahat guys.
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim, pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
So yun na guys, dito na tayo guys. Ayan. Yung daan yan, doon pa rin guys, no? Sobrang creepy. Ayan, may mga malalaking puno. Baka mahulugan tayo dito ng buko. Ito may mga kawayan dito guys. Ayan, may sapa dyan guys. Tapos ang liwanag pa ng buwan, no? So tuwing nag-e-explore tayo, no, maliwanag talaga yung buwan. Grabe itong bahay na to guys. Oh, may ano dito. Akala ko kung ano na. Akala ko kamay. Gulat ako dun.
Ayan guys, ito yung bahay guys. Merong bata dyan na umiiyak. Meron sigurong tiyanak. Tiyanak dito sa bahay na to. Huh! Yan. May tiyanak talaga dito guys. Lobat. Malas natin, lobat yung flashlight. Huh! Oh my goodness. I-explore lang po ako ha. Wala po akong intention po na, oh my goodness. Wala po akong intention na gambalain kayo. Huh. Grabe ang creepy dito guys. Huh. May tiyanak ba dito? Alam ko nandyan ka sa loob. Hindi ako naniniwala na isa kang bata. Wow. Ayun. Grabe guys. Kinikilabutan ako dito guys. Sa bahay na to guys. Huh! Bagong charge tong ano ko guys. Yung flashlight, pero lang na ano, nalubat. Pero okay pa naman yung ano niya, lights. May mga diwindi yata dito guys. Ayan o. Yung nagpaparamdam kanina. Di ko alam kung yan. Oh my goodness. Diyan ka ba? Grabe guys.
Wala naman, guys. Grabe, nagpaparamdam dito, guys. Grabe, kinikilabutan ako. Ang creepy. Grabe ito na lugar to. Anong year na to? Wala na, na-fade na yung ano year. Grabe ang init ng katawan ko, guys. Paparamdam dito, guys. Oh my goodness. Pasensya na po kung nagambala ko kayo. Dito lang ako para maglibot sa bahay na to. Grabe yung experience dito, guys. Sobrang creepy dito. Nung nakaraan ng pagpunta natin, may umiiyak na bata. Grabe. Huh! Kung nandito ka man, kung tiyanak ka man, magpakita ka sa akin kung nandito ka. Grabe, guys. Tuloy tayo, guys. Tuloy tayo. Tiyanak, nandito ka ba? Dito ka ba sa taas? Dito ka ba nakatira? Nandyan ka ba? Oh. Dami nila dito na nakatira, guys. Nakabahan ako. Sobrang creepy dito, guys. Ay. Grabe.
Ang bilis mo ah. Tiyanak ka ba? Pwede ka ba magparamdam? Ha? Nandito ka ba? Oh my. Guys, iba na naman. Hindi bata naririnig natin. May umiiyak na babae. Grabe itong bahay na to, guys. Narinig niyo? Oh, may umiiyak. Hi! Nangangailangan ka ba ng tulong? Oh my goodness. Saan banda yan? Diyan ka ba? Kinikilabutan ako. Kinikilabutan ako, guys. Bakit may babae dito? Nagpapanggap ka lang ata na babae. Sa baba. Sa baba. Sa baba, guys. Huh! Sumilip. Sino ka? Sino ka? Sumilip. Kitang-kita kita. Sumilip ka dyan. Wala po akong intensyon na gambalain kayo. Nagba-vlog lang po ako. Kung nandyan ka man, dito lang po ako para mag-explore. Grabe guys, creepy dito. Sira-sira na yung ano guys, yung bubong. Anong year to? May year to guys. Walang year.
Grabe guys, kinikalabutan ako dito guys. Basta wag mo lang ako saktan ha. Oh my goodness. Magpakita ka nga sa akin kung nandyan ka. Oh my goodness. Hindi ko ba kayo ginagambala dito? Huwag kayo magalit sa akin. Creepy ng hagdan. Guys, comment talaga kayo guys. Sobrang creepy itong lugar to. Merong umiiyak kanina na babae. Di ko alam kung babae yun or tiyanak. Grabe guys. Grabe yung experience dito. Sobrang pagparamdam dito guys. Grabe. Grabe guys, gibang-giba na yung ano dito guys. Labas tayo guys. Grabe pagparamdam sa loob. Ang liwanag ng buwan guys oh. Grabe, ang creepy ng parang may sumilip din oh.
Mahina na yung flashlight ko kasi lobat na kasi guys. So, grabe. So, yun na lang guys. Sana ma-like, ma-share itong video. So, ito yung pangalawang balik natin, no? Sobrang pagparamdam dito guys. May umuungol na. Ano yun? Parang may naglalakad. Narinig niyo? Naglalakad guys. Oh, ayan guys. So, pinapaalis na tayo dito guys. So, salamat sa inyong lahat guys. Ayan. So, yun na lang. God bless yung lahat guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.